Magandang araw po muli. Magbabalik tayo para sa ating pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo, ang mga batas sa kaharian ng Diyos. At ang pag-uusapan natin sa pagkakataong ito ay dito sa Mateo ten sixteen. Mateo ten sixteen. Basahin ko po. Tingnan ninyo, isinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat, kaya maging matalino kayong gaya ng ahas at maamo gaya ng kalapati. So dito po ay makikita natin ang ipapalagay natin na ikadalawamput siyam na utos ng Panginoong Kristo. Maging matalino gaya ng ahas. At kung pwede pang idagdag ang maging maamo gaya ng kalapati, ay gagawin po natin. Kapag ka naiisip natin ang ahas ay maraming negatibong bagay na agad na pumapasok sa ating isipan. Iba't iba ang gumuguhit dito na nagbibigay sa atin ng pandidiri o takot dahil alam natin na karamihan sa mga hayop na ito ay makamandag, bukod doon ay ang pagkakaugnay kay Satanas. Gayunpaman ay maraming mga ahas ang ginagawa ng alaga ng mga tao sa kanilang tahanan sa ating kapanahunan. Bilang nilalang ng Diyos, ang ahas ay nagtataglay pa rin ng magagandang katangian. Ginamit na halimbawa ng Panginoon ang isa sa mga katangiang ito na magagamit ng kanyang mga alagad sa paghayo. Sinabi niya, maging matalino kayo gaya ng ahas. At isa pang hayop ang ginamit niya na mapagkukunan ng magandang katangian sa paghayo ay ang kalapati. Sinabi nga niya, at maging maamo gaya ng kalapati. Bago tayo magpatuloy, ay pupuntahan muna natin ang tanong na inyong pag-uusapan at narito ang katanungan. Anong hayop at ang kanyang magandang katangian ang maihahambing mo sa iyong pag-uugali? Ulitin ko po ang katanungan, anong hayop at ang kanyang magandang katangian ang maihahambing mo sa iyong pag-uugali? Mag-uusap po kayo at mamaya ay babalik po tayo. Magbabalik po tayo at ang ating unang pag-uusapan tungkol dito ay ang katangian ng ahas na magagamit sa paghayo ng mga lingkod ng Diyos. Ano ang katangian ng ahas na magagamit sa paghayo ng mga lingkod ng Diyos? Una, ang ahas ay tahimik para sa kanyang biktima. Ang ahas ay tahimik para sa kanyang biktima. At makikita ko diyan ang tila baga parang pagpaplano ng mga manggagawa kung paano makaakay sa kaharian ng Diyos. Kung paano ang ahas ay nagkakaroon ng biktima dahil sa kanyang katalinuhan, ganun din naman sa atin ay dapat meron tayong mga naaakay dahil sa karunungan na gagamitin natin para makapag-akay sa kaharian ng Diyos. Pangalawa, ang ahas ay iiwas sa anumang komprontasyon hanggat maaari. Ang ahas ay iiwas sa anumang komprontasyon hanggat maaari. Alam natin ang katotohanan tungkol sa bagay na ito. Ang ahas kahit papano ay iiwas yan sa pakikipag-away hanggat maaari. Subalit hindi naman sana humantong na kapag ka nagigipit ay lalaban na tayo. Patuloy tayo na iiwas sa anumang komprontasyon o pakikipag-away sapagkat ang Panginoon natin ay gayon ang kanyang ginawa. Ganyan din naman na ang mga manggagawa ng Diyos ay dapat iwasan ang anumang pakikipag-away o pakikipagtalo, bagamat handa naman tayong sagutin ang mga katanungan tungkol sa ating pananampalataya. Yan po ang sinasabi ng aklat ng unang Pedro tres kinse. Maging handa tayo lagi na sagutin ang anumang bagay na katanungan tungkol sa ating pananampalataya. Pero nais kong tignan ang katotohanan ito, na ang Kristyanismo lamang po ang the most persecuted religion in this world. We, the Christians, are the most persecuted religion in this world. Why? Sapagkat alam ng maraming relihiyon na hindi tayo gumagamit ng dahas. Kaya nakakapagtaka yung mga Kristiyano na gumagamit ng dahas, nakikipag-away, at higit sa lahat ay pumapatay. Kung ganyan ang relihiyon mo, hindi yan galing sa Panginoon. Ibang klase yan kaysa sa dinala ng Panginoong Jesucristo na pananampalataya sa mundong ito. Yung mga relihiyon na may kaugnayan sa pakikipag-away, pagpatay, o kaya ay pakikipag-ubusan ng lahi, hindi ganyan ang ginamit ng Panginoong Jesucristo para dumami ang kanyang nasasakupan. Kaya nga't alalahanin natin na ang Ebanghelyo ay may kapangyarihan, Roma one sixteen. At ganun din naman na sa patnubay ng Banal na Espiritu ay napapasuko nito ang mga tao, subalit kailanman ay hindi gagamit ng dahas. Linawin ko lang po na ang Panginoong Jesucristo nagkaroon din naman ng pakikipag-usap sa mga relihiyosong tao at ako'y naniniwala na sa pagsasalita ng Panginoon sa kanila ay makikita natin ang galit sa kanilang kaipokrituhan. Pero kapag ka dumarating sa punto ng pananakit ay hindi po gumawa ang Panginoon ng bagay na yan. Baka po tanungin ninyo ako, eh bakit ang Panginoon ay pumasok sa templo na may daladalang panghampas? Tignan po ninyo ang katotohanan ito. Ang Panginoon ay nagagalit kapag ka nayuyurakan ang dangal ng Diyos. Hindi ito tungkol sa Kanya.
Tandaan po natin na ang kanyang hinabol doon sa loob ng templo ay mga tao na nagsasabing sila ay sa Diyos. At alam ng Panginoon na hindi dapat gawing palengke ang tahanan ng Diyos sa lumang tipan, kung kaya't ginawa niya ito ay upang ipakita na hindi maaari ang ganitong mga bagay. Isang bagay din, mga kapatid. Alam po ninyo, wala tayong karapatang magalit sa mga hindi mananampalataya. Pero kung ito ay mga mananampalataya na nagkukunwaring naniniwala sa Diyos, alam po niyo, meron tayong karapatan na pagsabihan sila. Punta po tayo dito sa pangatlo. Madaling malaman ng ahas ang panganib sa pamamagitan ng kanyang dila. Madaling malaman ng ahas ang panganib sa pamamagitan ng kanyang dila. Pinagkalooban siya ng Diyos ng paraan para alam niya kung may paparating na panganib sa kanya sa pamamagitan ng kanyang dila. Yan po ang unawa ng siyensya tungkol sa mga ahas, at ako'y naniniwala sapagkat wala naman sila ng katulad ng mga bagay na ibinigay ng Diyos sa bawat nilalang niya. Iba-iba ang pamamaraan ng Diyos, pero nadidetect daw ng mga ahas ang panganib sa pamamagitan ng kanilang dila. Sa ganyang pamamaraan, ang mga lingkod din naman ng Diyos ay dapat maging sensitibo sa pakikinig sa direksyon ng Diyos sa kanila. Bukod sa tayo ay may salita ng Diyos na guide, ay titignan din natin kung paano ang direksyon ng Panginoon. Magkaroon tayo ng tamang pasiya sa mga nakatakdang panahon at oras. Alam natin na kapag may panganib, huwag naman tayong suong ng suong. Ganun pa man, kung meron tayong pananampalataya at handa tayong ibigay ang ating buhay, ito naman ay pinahahalagahan o ino-honor ng Diyos ang ating pananampalataya. May mga pagkakataon sa banal na kasulatan na si Apostol Pablo ay lumilihis din naman sa alam niyang darating na komprontasyon. May mga pagkakataon diyan na makikita nyo na hindi siya pahadlang sapagkat magkaiba ang ikaw ay matapang na harapin ang iyong kamatayan alang-alang sa Diyos, at kung magagawa mo naman na umiwas sa anumang komprontasyon ay dapat gawin ang bagay na ito. Naunawaan po ba ninyo? Kung gayon ay nangangailangan po diyan ng katalinuhan mula sa Diyos. Ang ating pang-apat ay kilala ang ahas sa pagligkis sa kanyang biktima. Kilala ang ahas sa pagligkis sa kanyang biktima. Gayon din naman na ang mga lingkod ng Diyos ay hindi lamang pinaplano na maligtas ang mga tao sa kanilang mga kasalanan sa nakaraan, kundi ito ay maligtas din sa kapangyarihan ng kasalanan na nangangahulugan ito ng pag-disciple sa kanila.
So ang ahas ay kilala sa pagligkis at ganun din naman na hindi natin dapat pinapakawalan ang mga tao na dinadala sa atin ng Diyos. Maraming Kristiyano ay kontento na sila na mapatanggap ang mga tao sa Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin ay magkaroon daw ng kaligtasan. Subalit, hindi po sapat ang bagay na yan. Kung kaya't ang dami ay hanggang dun lamang sa evangelism. Pero alam natin na ang itinuturo ng Panginoon ay kasama diyan ang discipleship na parang ipinapakita sa pamamagitan ng hindi pagpapakawala sa ating mga naakay sa Panginoon. Nais kong malaman ninyo na itong aking ginagawa sa inyo ay kung titignan ninyo, ay pinaliwanag ko na ito ay paraan ng discipleship. Alalahanin ninyo ang ating pakahulugan sa disciple. Ang isang alagad ay nagpabautismo dahil sa kanyang pananampalataya at pagsisisi, at pagkatapos ay alam at isinasabuhay ang mga batas ng Panginoong Hesukristo. At sa pagkakataong ito ay tinuturo ko sa inyo ang utos ng Panginoong Hesukristo na siyang batas sa kaharian ng Diyos at ganun din naman na silang mga katuruan para sa mga ginagawang alagad ng Panginoon. Alam niyo po, malamang kayo ay pagkakalooban pa ng Diyos ng mga ilang positibo na katangian ng ahas na magagamit natin bilang mga mananampalataya. At kung meron pa po kayong maalala na katangian ng ahas ay maaari po ninyong idagdag dito o kaya sa inyong pag-uusap sa inyong mga grupo. Punta tayo sa ating pangalawang punto. Ang kaamuan ng kalapati na kailangan sa paghayo ng mga lingkod ng Diyos. Ulitin ko, ang kaamuan ng kalapati na kailangan sa paghayo ng mga lingkod ng Diyos. Ang kalapati ay sumisimbolo ng kapayapaan sa banal na kasulatan, ganun din naman ng banal na espiritu. Ako'y naniniwala na sila rin naman ay tanda ng pagiging maamo. Kung tayo ay naghahanap ng karapat-dapat na tao, tayo rin ay dapat maging karapat-dapat na tanggapin sa kanilang mga tahanan. Nagaganap ito kapag nakikita nila na tayo ay maibigin sa kapayapaan o kaya ay mapagkakatiwalaan. At sana po ang kaamuang yan ay hindi pa kunwari, kundi kaamuan sa kalooban na alam ng Diyos. Sapagkat kapag ito ay panlabas lamang o pagkukunwaring kaamuan, alam natin na maraming relihiyon ay gumagawa niyan. Subalit, sa mga ganyan ay galit ng Diyos at sigurado kong mawawala ang patnubay ng Diyos sa atin.
Bagamat ang mga pakunwaring kaamuan ay maaaring makapandaya, subalit wala yang magiging bunga sa pangmatagalan. Kalaunan ay lalabas ang katotohanan at yan ay magiging katitisuran. Pero kung tayo ay tunay na may kaamuan, totoo ang ating pag-uugali, naniniwala ako na nandiyan ang magiging patnubay ng Diyos sa atin at magiging kasangkapan tayo ng dakilang Ama. Pangalawa, ang kalapati ay madaling paamuin at dahil doon ay madali rin silang turuan. Ang kalapati ay madaling paamuin at dahil doon ay madali rin silang turuan. Nais kong kunin yung madaling turuan. At yan ay makikita natin na kailangan ito ng mga Kristiyano. Kailanman ang mga tao na hindi maturuan, na hindi magiging kagamit-gamit sa ubasan ng Diyos, kaysa doon sa mga madaling turuan. Kahit ang Panginoon ay makikita natin na hindi po siya pumili ng mga matitigas ang ulo. Nais niya na ang kanyang magiging alagad ay nauupo sa kanyang paanan. Nirerekomenda niya ang mga ganitong pag-uugali ng kanyang mga tagasunod na sila ay tagapakinig at masinsinang pinag-iisipan ang kanilang mga napapakinggan. They are learner. At yan ang isa sa mga kahulugan ng disipulo, learner, student, pupil, follower. At yan ay nakikita ko ang pag-uugali ng kalapati na natuturuan o kaya ay madaling maturuan. Tatanungin kita, kaibigan, ikaw ba ay nagpapaturo? Ikaw ba ay dumadaan sa pagiging alagad? Nawa nga po ay magpapatuloy kayo nang sa gayon ay magiging kasangkapan kayo ng Diyos sa kanyang ubasan. Ang isa pa sa katangian ng kalapati ay hindi mapaminsala, ay hindi mapaminsala. At sa pamamagitan ng ganyang katangian, tayo ay tagadala ng pagpapala sa mga tahanan ng tao. Alam po niyo, maganda po itong maunawaan natin. Tandaan po natin na hindi lahat ng nagdadala ng mabuting balita ay tunay na nagdadala ng balita na magbibigay ng kapayapaan sa Diyos. Binabalaan tayo ng Biblia sa mga tao na magdadala ng ibang mabuting balita. Nangangahulugan ito na hindi magdadala ng kapayapaan sa Diyos at sa tao. Ano itong hindi totoong mabuting balitang ito? Ito yung mga bagay o kaya ay mapapakinggan natin sa mga mangangaral na hindi magdadala sa atin sa kaligtasan, sa kalayaan, at sa lubusang kaligtasan sa kasalanan. Yun ang target ng mabuting balita. At yan ay makikita natin kung tayo ay nagdadala ng totoong mabuting balita, ang tao ay maaalis sa makapaminsalang kasalanan.
That is the true gospel. That is the true gospel. Sa ating kapanahunan ay maraming mabuting balita na ang pangako nila ay magaganda sa mundong ito, subalit hindi nila alam na ito ay parang lason o kaya ay bitag na kalaunan ang resulta ay hindi magdadala sa kanila sa buhay na walang hanggan. At maalala ko yung sinabi ng John ten ten, the thief comes but to steal, to kill and destroy. Ano po ang punto ko diyan? Ang punto ko diyan, ang hindi totoong mabuting balita ay magdadala yan ng kapahamakan. At paano mo malalaman na yan ay hindi yung totoong mabuting balita? Hindi ka inililigtas sa iyong kasalanan at sa iyong mga pagkakasala. Mabigat at mahirap tanggapin ang katotohanan yan, pero yan po ang tanging paraan para tayo ay tunay na hindi mapinsala sa darating na panahon dahil sa buot ng Diyos na igagawad niya sa mga makasalanan. Ang ating pang-apat, masaya at nagkakaisa ang mga kalapati kapag marami sila. Masaya at nagkakaisa ang mga kalapati kapag marami sila. Tingnan po ninyo ang mga kalapati, talagang tuwang-tuwa sila, nandoon sila sa kumpulan, at tila nakikita natin sa kanila ang kasiyahan at pagkakaisa. Ganyan din naman dapat ay maging kagalakan ng mga lingkod ng Diyos ang marami na silang gumagawa ng pagkakaisa. Ganun pa man po ay nais ko muling magbigay ng babala na tayo na sa mga huling araw na sinabi ng Panginoon na marami ay mga lalabas na mga bulaang mangangaral, bulaang propeta, at yun ang malaking problema natin sa kasalukuyan. Napakarami ng mga taong ito at kailangan natin silang makilala. Sa mga susunod ay pag-uusapan din natin ang pagiging maingat sa mga bulaang propeta, mga asong gubat na nakadamit na parang tupa. Punta tayo dito sa ating pangatlong punto at ang kalapati sa Biblia. Ang kalapati sa Biblia. Sila ang mga simbolo ng banal na Espiritu. Malala nyo na sa Panginoong Kristo, pagkatapos na siya ay mabautismuhan, ay bumaba sa kanya ang banal na Espiritu sa anyong kalapati. At kung babalikan po natin ang kaganapan sa aklat ng Genesis pagkatapos ng baha, ay naging kasangkapan ang kalapati para magdala ng balita na tapos na ang malaking baha o kaya ay nagkaroon na ng mga tuyong lugar sa mundo sa kapanahunan yan. Sa Genesis chapter eight verse ten to eleven, makikita po natin yan o kaya mababasa po natin yan.
Ang kalapati ay maibigin sa kapayapaan. Ang kalapati ay maibigin sa kapayapaan. Kung babasahin ninyo ang Awit singkwenta y singko sais, ay kasangkapan ang kalapati sa kapayapaan. At pagkatapos ay handog para sa paglilinis. Sa Lumang Tipan ay marami pong paghahandog sa mga kalapati bilang mga paglilinis sa karumihan ng tao. At kung maalala ninyo, sa Lucas Kabanata dalawa ay mababasa natin dyan na ang inihandog ng mag-asawang si Jose at saka si Maria sa kanilang pagpunta sa templo, dala-dala ang kanilang anak, ang Panginoong Jesucristo, ay naghandog sila ng mga kalapati at bato-bato. Yan ang mga ilan sa ipinapakita ng kalapati sa Biblia. Puntahan naman natin ang payo ni Apostol Pablo kay Timoteo kaugnay sa utos na ito. Basahin ko po ang ikalawang Timoteo dos twenty-one hanggang twenty-five. Ikalawang Timoteo dos twenty-one hanggang twenty-five. Ang sino mang lumalayo sa kasamaan ay mabibilang sa kasangkapang maringal at pakikinabangan, laging handa sa anumang mabubuting gawain. Kaya nga iwasan mo ang masamang hilig ng kabataan, pagsikapan mong maging makatarungan, tapat at mapagmahal. Mamuhay ka ng mapayapa kasama ng mga taong may malinis na puso at tumatawag sa Panginoon. Iwasan mo ang mga walang kabuluhang pakikipagtalo sapagkat ito'y hahantong lamang sa awayan. Hindi dapat makikipag-away ang lingkod ng Diyos. Sa halip ay dapat siyang maging mabuti sa pakikitungo sa lahat, mahusay at matyagang guro, mahinahon niyang itinutuwid ang mga sumasalungat sa kanya. Kung titingnan ninyo itong mga sinasabi ni Apostol Pablo kay Timoteo na magandang pag-uugali sa pakikitungo ng lingkod ng Diyos na si Timoteo sa kanyang bagong assignment doon sa Ephesus, ay halos kahalintulad ng mga pinag-usapan natin tungkol sa dalawang hayop na ito, ang pagiging matalino ng ahas at pagiging maamo ng kalapati. Guhitan po ninyo itong mga salitang ito. Number one, lumalayo sa kasamaan. Lumalayo sa kasamaan. Number two, maging handa sa anumang mabuting gawain. Maging handa sa anumang mabuting gawain. Number three, iwasan ang masasamang hilig. Iwasan ang masasamang hilig.
Number four, maging makatarungan, tapat at mapagmahal. Maging makatarungan, tapat at mapagmahal. Number five, mamuhay ka ng mapayapa kasama ang mga taong may malilinis na puso. Mamuhay ka ng mapayapa kasama ang mga taong may malilinis na puso. Number six, iwasan mo ang mga walang kabuluhang pakikipagtalo. Iwasan mo ang mga walang kabuluhang pakikipagtalo. Number seven, maging mabuti sa pakikitungo sa lahat. Maging mabuti sa pakikitungo sa lahat. Number eight, mahusay at matyagang guro. Mahusay at matyagang guro. At number nine, mahinahon niyang itutuwid ang mga sumasalungat sa kanya. Mahinahon niyang itutuwid ang mga sumasalungat sa kanya. So halos sampu po yan na mga katangian ng isang manggagawa na kung titignan natin ay tila makikita doon sa mga sinabi ng Panginoon, maging matalino kayo gaya ng ahas at maging maamo kayo gaya ng isang kalapati. Ano naman ang nakikita nating pag-uugali na pinapalabas ng pagsunod sa utos na ito? Ang nakikita ko po rito ay ang karunungan o kaya ay katalinuhan. Sa wikang Ingles ay wisdom. People of God must have wisdom. At sinabi nga sa aklat ng Santiago na sino mang may kakulangan sa karunungan ay dapat humingi sa Diyos sapagkat ang Diyos ay nagbibigay na hindi nananaghili. Nais ng Diyos na maging matalino ang kanyang mga lingkod, maging maamo rin naman. Gayon din naman na ayaw ng Diyos na tayo ay maging mangmang. Alam niyo po ba kung ano ang mangmang sa Biblia? Hindi po yung kulang sa kaalaman. Ang mga mangmang na itinuturing sa Biblia ay yung hindi niya isinasapamuhay ang kanyang mga katotohanang napapakinggan. Yan ang itinuturing ng Diyos na mangmang kaysa doon sa mga kulang sa kaalaman. Samantalang kapag tayo ay may karunungan, ay gagamitin natin ang karunungan mula sa Diyos na tignan ang ating mga kalalagayan o mga problemang kinakaharap. Ganon din naman ay dapat isantabi muna ang ating mga emosyon. At isa pa ay gagawa tayo ng mga desisyon na kung saan ay maingat natin pinag-isipan at minsan ay nandiyan din ang paghingi ng payo ng mga tao na alam natin na may mga katalinuhan at mga karanasan sa buhay. That is wisdom. Sa ating pong pagwawakas sa pagkakataong ito, iyuko po natin ang ating mga ulo at matimtiman nating pakinggan ang mga katanungang ibibigay ko sa inyo. Nalalaman mo ba na ang pinakamabilis na paraan ng pagkakaroon ng katalinuhan ay lumakad na kasama ang mga matatalino?
Nangangahulugan yan ng mga lingkod ng Diyos. Iniiwasan mo bang makaargumento ang mga kumokontra sa iyo hanggat maaari, inaasam na sila ay maakay mo o maligtas? Ang pangatlo, nananalangin ka ba na tumuklas ng mga karunungan mula sa Diyos na hangaring magamit upang maligtas ang iba? At ang ating panghuling katanungan, hangad mo ba na magkaroon ng karunungan at kaamuan na alam mong tanging sa Diyos nagmumula? Ito ba ang iyong kahilingan sa ngayon? Hinihiling ko po na kung kayo ay nasa grupo, kayo ay magdalanginan sa isa't isa o kaya ay hilingin ninyo ang inyong leader na ipanalangin kayo sa pagkakataong ito na pagkalooban kayo ng Diyos ng katalinuhan. Dito po tayo magtatapos sa ating pag-uusap tungkol dito. Ito po ang ating pinapalagay na utos ikadalawamput siyam. Maging matalino kayo katulad ng ahas at maging maamo kayo katulad ng kalapati. Naway patuloy na sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po muli sa inyong lahat. God bless.